Magandang araw mga kakambing. Isa sa dahilan kung bakit mahalaga, kung bakit meron kang paanakan ng iyong mga kambing, eh syempre, yung kanilang panubigan, ayan o, pag pumutok yan, basa. Yan, so basa yan. Tapos hindi pwedeng, hindi magandang tulugan yan ng ating mga kambing kung ganyan. Kaya, syempre, lilinisin pa rin natin yan. Kaya naman habang inaantay itong uh, inunan na lumabas, which is dapat din linisin yan. Pagka lumabas, itatapon mo yan tapos ibabaon mo. Eh yan, uh, napakahalaga na meron kang paanakan. Yan. Kasi pagkatapos niyan, ililipat ko na sila doon sa kabila. Yan. So ganun. Uh, kasi may chance na langgamin ito kapag ka hindi mo inilipat. Kaya dapat kapag mag-aalaga kayo ng kambing, meron talaga kayong designated area para sa mga manganganak na kambing. Yun lamang.